Magandang araw mga idol. Ayan, for the day's video, dumating na po yung ating five two six dito sa Santa Cruz Base. Alright. So ngayon kararating lang po niya mga idol. So tingnan po natin yung ano niya, pagbabago niya. So ayan na po yung mukha ng five two six ngayon. Ayan mga idol. Ayan, may emblem na rin po siya ng Hino. Hino R K. Ayan mga idol. Bali yung side mirror niya, ah, dati nasa, yung isa nasa side, nasa gilid. Ngayon po pinagtapat na. Ayan. Pinaangas na rin po. Ayan guys. Alright. So ayan po guys yung body, rebody lahat. Ayan. Palit na po ng body po yan. Kasi dati puro bakbak na po yan mga idol. Ayan o. Lumaki na rin yung logo niya rito. Ayan, malalaki na rin yung logo ng D L T B ko. Para kahit malayo, kitang kita mga idol. Ayan. Dito yan, Santa Cruz, Pasay. Yan po yung route nila. Nakalagay po sa gilid, halos lahat. Ayan. five two six. Yan, medyo natagalan din po siya sa Canlubang dahil sa dami na rin po ng nire-rehab. Yan mga idol. O, ayan, yun po yung dating model ng ano, D L T B. So ngayon, ito na po ngayon ang ating magandang design at kombinasyon na kulay. Ayan. Kitang-kita naman. Lahat po yan, buong body. Ayan mga idol. Hindi pa rin nawawala yung kanilang wherever you are, we are there sa likod mga idol. Ayan. Pasukin natin yung loob niya.
Papasukin natin yung loob niya mga idol. Ayan, forty-nine seater. forty-nine seater po siya. Kasi mahaba po yung pagkakabody niya mga idol. Ayan. Ito po, bali pinakintab na uli yung kanyang dashboard. Balik na uli siya sa dati. At nakabitan na rin ang kortina ng mga empleyado. So ayan po yung kulay niya, kulay blue. Blue at saka black sa yung upuan. Ayan mga idol. Malinis na malinis siya ngayon. Bagay din sa kanya yung kulay light, light blue. Ayan. Tingnan natin hanggang dulo. Ayan, kaalis lang ng mga empleyado kasi inayos po nila yung mga kortina para pangbiyahe bukas. Tsaka yung amoy niya, amoy bagong ano, bagong repair lahat. Ayan, dati kasi mga idol, hindi abot dito sa likod yung aircon niya, kaya medyo mainit sa likod. So ngayon, ayan o, halos isang ano na, abot na rito. Ayan mga idol. Alright. Kinis ng ano, kesame. Pati flooring ayos na. Ang ano lang dito mga idol, dahil biyaheng lokal po siya, wala lang siyang ano, mga charging sa ano, sa upuan. Wala siyang charging port. Ayan mga idol. Bali ngayon po, pinadadami na nila yung mga unit uli kasi magpi-peak season na. So ayan po yung T V mga idol. Malaki na rin. Ayan. Bago na po. Tsaka yung mga radyo nila, halos L E D na. Ayan, bago na rin mga idol. So ayan mga idol, maraming maraming salamat po sa mga viewers natin. Alright. Maraming maraming salamat po at God bless.